Ang ganda, may sili. Medyo maanghang. Ay! Gisa-gisa lang muna. Ayan. Bango talaga pag nagigisa ka ng ano, kamatis saka ano, luya. Wala pang sibuyas yan. Lagay na agad natin yung ano. Lagay na agad natin yung ano, okra saka ano, sitaw, kalabasa. Ayan oh. Okay. Yan ang ulam na sobrang vitamin. Grabe yan guys. Ganda yan sa katawan. Ayan pa oh, dahon oh. Nangangamoy.
Lagyan natin ng ano, paminta. Sarap pag may paminta. Iyon, oh. Medyo palambutin muna natin mga idol yung ano, <clears throat> kalabasa kasi yan kasi matagal lumambot. Medyo madilim ba? Reflection kasi ng ilaw. Kasi pag nilagay mo agad yung ano, mga dahon, wala na. Tigas pa ng kalabasa, yung dahon mo, lantoy na, lantutay na. Magic, magic. Ano, ubusin isang sachet. Kung madami. Konting patis. Yan. Konti lang. Nangangamoy na. Lagyan natin yan isang basong tubig lang. Konting-konti lang yung tubig. Tapos, alam niyo yan mga idol, lalagyan ko pa yan ng ano, ng sabaw lang ng bagoong. Lagyan natin ng sabaw ng bagoong. Yan, yan ang papalasa dyan. Sabaw ng bagoong.
Sobrang amoy na. Hmm. Ito, ito yung mga idol yung ano, pakbet na medyo ano, pamala-mala natin. Hindi siya pakbet na mas masabaw. Ayan. Natin yung tubig. Yung tubig dyan, tansyahan lang. Huwag mo agad ibuhos yung ano, buong tubig kasi baka maya sumagmaw naman siya. Tama lang. Konti pa. Konting tubig pa. Tapos takpan natin. Ayan. Ayan, sakto lang yung tubig niyan. Pampalambot. Tapos takpan natin. Pagkakulo niya pa isa pa, pwede na yung mga ano, mga, mga gulay, ah, mga, mga dahon. Tingnan nga natin kung malambot na. Kalabasa. Ay, malambot na. Ayun. Pwede na natin ilagay itong dahon. Ayan, pwede na. Ayos yung dahon guys. Dahon niya ng <clears throat> kangkong, malunggay, saka saluyot. Diba? Combination. Ayan, healthy, ano, healthy living. Ayan. Ayos.
Tapos takpan natin ulit. Takpan natin ulit. Kung luto na. Ayan oh. Guys, tingnan nyo guys. Hmm. Solid, diba? Yung sabaw niya, sakto lang. Ayan, luto na yan. Ma. Ay, lumambot na lalo. Tikman natin kung yung lasa. Sarap. Yan, luto na yan pag ganyan. I-steam lang siya. Ayan. Ayan guys, luto na yan. Alright.